Tayo ay magmi-meeting, ha? Pagkatapos niyong kumain tayo magmi-meeting. At dahil, aba, ay ang iba diyan ay hindi nangingitlog araw-araw.
What?
Oo, hindi nangingitlog araw-araw. Kaya kailangan mag-meeting tayo. Anong gusto? Pinapakain na, kumpleto pa ang vitamins. Aba, ay hindi pwedeng maligo sa swimming pool. Hindi pwede, hindi pwede. Kulimlim, kulimlim ngayon ay hindi pwede na lumabas. Oo, ay iba ang request nyo, hindi pwede iyon. Kain lang muna kayo ng kain lahat, ha? Yun na, kumpleto ang vitamins, ang ligo ay hindi muna. Oo, may, may mga tubig diyan, kayo wisik-wisik muna at kulimlim, sisipunin na naman kayo. Oo, ah, makinig. At ito naman ay para din sa inyo, ha? Para din sa inyo. Yan. Ay, pag naging ayos ang ano, tayo magsiswimming, magfi-field trip tayo. Oo, pupunta tayo sa Ocean Adventure. Gusto niyo yon?
Wow!
Oh, so sige, sige.
Yes!
Ay, mangitlog araw-araw. At meron din ang mga hindi nangingitlog, ha? Alam ko sa inyo ang hindi mga nangingitlog. Hmm. Alam ko, wag tahimik diyan. Ay, alam ko ang mga tahimik. Oh. Alam ko ang mga hindi nangingitlog. Oh. Alam ko. Hmm. Alam ko diyan, nananahimik sila. Nananahimik. Ah, mga nakayuko. Nakayuko sila. Ay, hindi man ako galit. O, siya, sige, alam ko, bibigyan ko pa kayo ng chance. O, siya, kain na muna kayo. At naiistorbo ko ang pagkain nyo. Kain na. Hmm, kain na.